Fix your eyes on Jesus, not the storm. Now, nakalakad si Pedro sa tubig nang makita niya ang Panginoong Jesus, right? Pero hindi po ito basta-bastang nakapaglakad lang ng maayos sa tubig. So we have to understand po yung sitwasyon dito. Kasi ang sabi sa Bible, ar- around three A M daw yung oras nun. So madaling araw siya, madilim. Madilim, may bagyo, malakas daw ang hangin, at malalaki daw ang alon. Imagine nakalakad si Peter sa ganun. Sobrang lalaki ng alon, mahangin pa. Sa sobrang dilim, napagkamalan nga nila ang Panginoong Jesus na multo. So kahit ganun yung itsura ng panahon, kahit na sobrang lakas ng hangin, sobrang dilim, at sobrang lalaki ng alon, paano nagawa ni Pedro yun? Paano siya nakalakad sa tubig? Ang sagot, focus. Nang lumakad si Pedro sa tubig, nawala ba yung bagyo? No, hindi naman, di ba? Nakaranas si Pedro ng milagro sa gitna ng bagyo kasi nakafocus siya kay Jesus. Alam niyo po ang focus, para po kasi yung magnifying glass. Alam niyo yung trabaho ng magnifying glass? Pinapalaki niya yung tingin mo sa bagay na maliit lang talaga. So nung nakafocus siya kay Jesus, it's like parang hindi niya nakikita yung bagyo. Siguro sobrang na-amaze siya kasi ang Panginoong Jesus naglalakad sa tubig. So nakalakad din siya dahil sa focus niya sa pananampalataya niya sa Panginoong Jesus. So because of that, he experienced miracle. Okay? Pero from the moment na na-shift yung focus ni Pedro kay Jesus to bagyo, anong nangyari? Nag-umpisa siyang lumubog. Kapatid, possible nga kaya na kaya lumulubog tayo sa problema natin ngayon dahil masyado na tayo nakafocus sa bagyo at maliit na ang tingin natin kay Jesus at hindi mo napapansin yung problem na yung namamagnify at lumiliit na yung tingin mo sa Panginoon. Kapatid, hindi po yung bagyo yung dahilan bakit lumubog si Pedro. Ang dahilan po ng kanyang paglubog ay ang kanyang focus from faith to fear. Kaya kapatid, fix your eyes on Jesus. Huwag po sa storm. Yes, alam ko mahirap tong lunukin itong sinasabi ko, no? Pero kasi ang fear, pag dyan ka nakafocus, ano nakikita niyan? Ang nakikita ng fear, waves, storms, doubts, unbeliefs. Pero ano pong nakikita ng faith? Ang nakikita po ng faith, ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus sa buhay natin. Amen?